Sabi ng matatanda, may mga bulalakaw na hindi basta bituin. Sa tuwing babagsak ito sa lupa, may iniiwang kapangyarihan o sumpa. Pero paano kung ang agimat na galing dito ay may bigay na lakas, kapalit ay ang iyong kaluluwa? Mga Kapinas Horror, salamat sa pagbisita. Kung mahilig ka sa mga alamat, kababalaghan, at kwento katatakutan, siguraduhin na nakasubscribe ka na at pindutin ang notification bell para lagi kang updated. Ngayon, samahan ninyo ako sa isang kwento nag-ugat sa isang kakaibang agimat galing mismo sa bulalakaw na bumagsak mula sa langit. Noong panahon ng mga ninuno sa isang baryo sa Bohol, isang bulalakaw ang bumagsak sa kagubatan. Malakas ang lindol at nasunog ang ilang puno. Sa gitna ng abo, may isang maliit na bato na tila kumikislap na parang may apoy sa loob. Isang magsasakang si Isagani ang nakakita sa bato. Dinala niya ito sa kanilang bahay at ginawang palawit. Mula noon, tila lumakas siya. Kayang magbuhat ng mabibigat, hindi nagkakasakit, at nagiging mabilis kumilos. Ngunit isang gabi, nagising si Isagani sa mga bulong sa paligid. Nakita niya sa salamin ang sarili niyang mata. Umiilaw ito ng kulay pula.
At sa bawat araw, unti-unti siyang nagiging marahas, madaling magalit, at tila may tinig na nagtutulak sa kanya na gumawa ng kasamaan. Isang gabi, habang naglalakad ang isang kapitbahay, nakita si Isagani na parang wala sa sarili. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ng kapitbahay na wala ng dugo, at ang palawit ni Isagani ay kumikislap ng mas maliwanag kaysa dati. Lumapit ang isang albularyo at sinabi, "Ang agimat na iyan ay hindi basbas ng Diyos. Sumpa yan ng bulalakaw. Sa bawat lakas na ibinibigay, kapalit ay ang dugo at kaluluwa ng ibang tao." Nagpasya ang mga taga-baryo na kunin ang agimat kay Isagani. Ngunit lumaban siya at halos kalahati ng baryo ay nasunog sa apoy na biglang sumiklab mula sa palawit. Sa huli, itinapon ng albularyo ang agimat sa ilog at naglaho si Isagani na parang usok. Hanggang sa ngayon, sinasabi ng mga taga-Bohol na tuwing may bulalakaw, huwag titingin o hihiling, sapagkat baka ang bulalakaw na iyon ay may dala na namang bato at baka may bagong tao mabibigyan ng agimat na ang kapalit ay sumpa.
Kung nakakita ka ng bulalakaw sa langit, anong gagawin mo? Hihiling ka ba o tatakbo? I-comment sa baba ang iyong sagot. At huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa PinasHorror para sa mas marami pang alamat at kwentong katatakutan mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas.
Hanggang sa muli mga ka-horror.